Yung Christmas po, madalas, nagiging isa to sa mga most expensive season. Kumbaga, natitempt tayong gumastos, to spend more, to give more, to buy more. So, pag mas marangya, mas magastos, mas mabigat, mas malaki, parang mas may value yung ibibigay o yung ating selebrasyon. Pero minsan, ano lang po, no? Yung kung afford nyo po, okay lang ako dyan. Go for it. Pero minsan, we get too caught up po sa festivities. Nakalimutan natin na ang real essence ng Christmas is about, really, ang pagdating ng bugtong na anak ng Diyos na si Jesus. At tingnan nga natin kung gaano kasimple at payak yung kapanganakan ni Jesus. Sabi sa Lucas 2:7, sinilang niya ang panganay niya, talking about Mary, na isang lalaki. Binalot niya ng lampin ang sanggol at inihiga sa sabsaban dahil walang lugar para sa kanila sa mga bahay panuluyan. So sabi rito, the Savior daw po was born hindi sa palasyo, hindi po sa anak ng reyna at hari, pero sa simpleng sabsaban. Ang sabsaban po, hindi tayo makarelate minsan dahil hindi naman tayo mga pastol. Yung kakanan po yan ng mga kinakainan ng mga hayop. So yung po yung una niyang crib, kumbaga, hindi po ginto, pero mga dayami. Yung lampin po niya, hindi designer made. Simple lang pong tela, humble, di ba? Simple. And yet po, sa simplicity, yung pinakamahalagang pangyayari sa history ng mankind, the most significant and most powerful miracle had just happened, ang kapanganakan ng Savior. So ang Christmas story po, in itself is a reminder na yung joy, yung peace, yung love, ay hindi po nasusumpungan sa extravagant or material things. Hindi po sa pagarbuhan ng Christmas tree, Christmas light, pagarbuhan na ireregalo. Ito po ay sa kapanganakan ng Savior, kapatawaran ng ating mga kasalanan. So again po, it's a picture of generosity dahil ang Diyos pinadala anak. Kung kayo po ay hindi makakapagbigay ng mamahaling regalo ngayong Pasko, huwag ka ma-pressure. Huwag ka mangutang sa mga bangko, sa credit card mo para lang makapagbigay sa mga pamangkin mo, anak mo. Huwag ka ma-pressure na maging magarbo, mabili latest gadget para makasabay ka sa Christmas rush at Christmas shopping. Maganda po mag-focus ngayon mga meaningful moments, mga heartfelt connection, kumunik ka sa mga kamag-anak mo pag reunion, forgiveness, and then yung time mo na iaalat sa mga tao na to, yung po yung tunay na diwa ng Pasko. Kaya ngayong Kapaskuhan, mag-focus po tayo sa talagang diwa ng Pasko. Alalahanin natin sa Lucas 2:7, sinilang niya ang panganay niya na isang lalaki. Binalot niya ng lampin ng sanggol, inihiga sa sabsaban dahil walang lugar para sa kanila sa mga bahay panuluyan. Panginoon, salamat po na itong pagkapanganak ng inyong anak dito sa lupa ay napakasimple, payak, at walang grand celebration na sinalubong ng fireworks and all. So Panginoon, help us na ma-remind din na ang diwa ng Pasko is about our sin being forgiven. So kung kami namumuhay sa kasalanan, Lord, nawa ay magdulot ang Kapaskuhan ng pagsisisi, pagtalikod sa kasalanan, at pagharap sa iyo, pagsamba at pagpuri sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Salamat, Panginoon, sa payak at simpleng pamumuhay ng iyong anak na naging ehemplo kung paano kami mamuhay at maging mapagmahal sa kapwa.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.